Marami ang nagulat sa tindi ng pinsalang tinamo ng Cebu sa Bagyong Tino. Magbabalita si Dale Israel ng One News Cebu.
Madaling araw nang iparamdam ni Bagyong Tino ang bagsik nito sa Cebu City. Pinasiwas ng malakas na hangin na may kasamang ulan ang mga establishmento. Nagkalat ang mga yero at nagtumbahan ang mga puno. Bumaha sa ilang kalsada. Ang mga sasakyan hindi na naiaangat. Ang iba pa sa social media na humingi ng saklolo. Lampas tao na kasi ang baha sa lugar nila. Nang lumiwanag, tumambad ang matinding pinsala. Sa bukana ng subdivision na ito sa Barangay Bacayan, nagpatong-patong sa bukana ang ilang sasakyan. Nakaparada raw ang mga ito sa isang basketball court, pinalutang ng baha saka inanod. Ang ilang residente putikan ng lumilikas. Ilang oras daw silang nanatili sa second floor o di kaya sa bubungan hanggang sa humupa ang baha. Si Ethel dito na isinilang at lumaki sa Cebu. Pero first time daw niyang naranasan ang ganitong dilubyo.
Sobrang takot. Kasi hindi namin alam anong nangyari sa amin, bakit biglang rumagasa yung tubig.
Si Evelyn sa bubungan daw nag-antay ng paghupa ng tubig. Gumamit na siya ng tungkod para hindi madulas sa putik.
Nagpray na lang na makasurvive ba. Kaya grabe yung akyat namo sa pader, then ano, para makaakyat sa atop.
Ayon kay Mayor Nestor Archival, ready-to-eat meals ang kailangan ngayon ng mga apektadong residente.
Ang kulang dito is yung pagkain because yung city na prepare natin na pagkain na ready to eat, eh medyo kulang-kulang. Mayroon tayong mga bigas at saka canned goods. Ang problema naman is walang kuryente, then wala ring mga gas supply.
Sa Talisay City, binura ng tubig mula sa bundok ang mga kabahayan sa kasagsagan ng bagyo. Wala na ang mga bubungan ng bahay at ilang pader na lang ang natira. Kapatid, Dale Israel, One News, Cebu.
Kaugnay ng matinding pinsalang tinamo ng Cebu City sa Bagyong Tino, makakausap natin Cebu City Mayor Nestor Archival. Magandang tanghali po sa inyo, Mayor. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cyril.
Apo, Mayor, abay, kamusta na ho kayo dyan? Kamusta na yung kasalukuyang sitwasyon dyan sa Cebu City matapos nga itong pananalasa ng Bagyong Tino?
Well, dito, actually, as of the moment, iuna lang natin yung sad report as per recorded yun, kasi ang Cebu may dalawang distrito, North and South District. Nang dito sa North, mayroong missing person tayo.
Mayor? Mayor Archival?
Hello?
Alright, medyo pihit lang po tayo ng kaunti. Medyo napuputol-putol po kayo. Okay, you have the North and South District at kasalukuyan pong nagmi-meeting sa South?
Yeah. No, sa North District, ang missing persons natin na reported this morning is 13.
Ah, North.
13, 1, 3.
Missing, opo. Alright.
Earlier, may 8 persons dito sa North at saka hindi pa nakita yung 5. Sa South District naman, wala pa akong report kung may na-retrieve pa sila. But for now, 19 ang missing, 8 ang nakita.
Okay. Can you give us po an update gaano kalawak, gaano katindi po ang pinsalang dinulot ng Bagyong Tino sa inyo pong syudad?
Okay, sa barangay, sa city, mayroong 80 barangays. 80 barangays. Now, ang sa mountain barangays, more or less 42 barangays, ang natatamaan ang lahat.
Aha.
But dito sa area sa may bundok, sa mountain, ang problema natin is yung pag-reach natin doon because may mga bridges na medyo natatamaan. So yun ang challenge namin ngayon is to clearing doon sa mga roads na nag-landslide at saka yung bridge na at least kahit man lang medyo makapunta lang yung mga ano natin, mga volunteers at saka rescuers, magdala ng pagkain.
So,
Dito naman sa city, mayroong area na ponding pa or flooded pa, but basically wala ng critical situation. So mamaya-maya kung walang ulan nito, I think mawala na itong flooding and ponding. Now, ang focus natin ngayon and the areas where badly hit. Ang isa sa mga badly hit dito, ito yung isang middle class subdivision na may mga more or less 400 ka mga households o mga bahay. So, malaki ang pinsala dito because most of the houses at saka yung mga vehicles nila ay nag-float na lang. So maraming mga vehicles na nagpatong-patong dito sa main street. So buti na lang na walang casualty. Ang casualty dito sa may area sa likod ng subdivision. Kasi yung mga tao na nag-stay doon, ay lahat na bahay nila na dala sa flood. Now, dito sa subdivision, medyo malaki ang ano dito, malaki ang natamaan because most of the houses na natamaan, okay, ang mga sasakyan patong-patong nga, tatlong patong nga eh. So ito yung pinofocus natin ngayon para maklearing yung main road. Now, regarding naman sa power, ang power natin is 50% restored. Ang tubig, something like 50 ngayon because yung tubig natin is nakakonect doon sa electrical facility. Now, mayroon namang mga generator, pero yung mga ibang pumping station, nasira yung mga piping because, like for example, yung mga bridges, nandoon yung pipe. So, natamaan din. But we're looking at the possibility na ang power, although 50% pa lang, ma-restore within the next 2 days kasi mayroon namang mga utility companies na nagtulong sa atin dito. At saka, kung ang power naman ma-restore, susunod yun ang tubig. Now, for sa mobile telecommunication, 50% pa rin, but sometimes off and on. Yeah, probably because one is power and the other one is <coughs> siguro yung mga equipment nila baka natamaan din. So yun ang the other thing is yung mga evacuation centers natin is halos lahat or lahat na sports complex actually. So yun, because of the effect, maraming tao nagpunta sa evacuation. At saka mayroon pang tinitingnan natin na mga tao na hindi, wala pa nakapunta sa evacuation center. Yun ang focus natin ngayon, na madala natin sa evacuation.
Opo. Okay, puntahan ko muna, Mayor, yung middle class subdivision na sinasabi niyo pong may 400 na household. Kamusta ang kanilang sitwasyon? Ano ho ba talaga yung dahilan kung bakit ganito katindi yung pagbaha po sa kanilang subdivision?
Okay, itong subdivision na ito is basically half of it, parang ang perimeter niya, sa tingin ko is yung river. Now, for the last 35 years, wala itong problema. Kaya nga, silang mga residente, kampante sila because ilan ng bagyo na nag-pass by pero walang nangyari ng ganito. Now, few reasons. Ang reason one is yung perimeter na parang fence nila or retaining wall na collapse.
Nag-collapse. Oh, the second one is yung tubig na talagang grabing tubig na nag-flow, yun ang <coughs> nag-cause sa collapse. And then yung nag-collapse na ang wall, kaya maraming tubig, pumupunta dito sa subdivision. Kaya nga, yung kung may first floor ka na bahay, talagang lumubog sa baha talaga. So yung mga tao pumunta na sa bubong. Buti na lang na walang casualty.
Ay,
Pero yung I think siguro 80 to 90% sa cars na talagang talagang mayroong nasira actually yun.
so possible nga po, sabi niyo, for the past 35 years, hindi sila naapektuhan. Ito pong tinutukoy na wall ay possible na hindi naman kasi na-check o na-double check o na-maintain, na titignan yung integridad kung matibay pa or hindi.
Yun ang tinitingnan natin because what I have learned, itong wall na ito is being constructed by doon sa developer. So siguro sa tagal ng panahon, they were thinking na <coughs> walang problema ito. Yun.
Alright. Puntahan ko po yung sabi niyo may mga barangay pa na ano po, isolated. Gaano karami pa po yung barangays na hindi naaabot o naaabutan ng tulong?
Siguro may mga 20 siguro.
20 barangays.
20 barangay.
Ilan?
But mayroon ng mga tao natin na umiikot sa ibang daan para just to reach that area. But yun ang focus natin na kung pwede tayo maka-reach out sa DPWH kasi mayroon silang parang modular na bridge na kung pwede makapatulong kami na kung pwede makakuha tayo ng ganon para madali natin yung pagdala ng mga goods or mga donations or whatever na kailangan nila or galing sa siyudad.
Gaano karaming pamilya po ang pinag-uusapan dyan? Pero bago po na-isolate ito, meron naman po sigurong may mga prepositioned goods naman po doon sa kanilang mga barangay.
Mayroon. Kasi each barangay, mayroon tayong disaster, preparedness plan. But itong nangyari na medyo unprecedented kasi wala ng bridge. So ngayon, kaya kailangan sila. So this is the one that we're focusing also.
Mayor, sa mga ulat, ano, sinasabing yung kakulangan ng tamang land use planning ang itinuturong sanhi ng matinding pagbaha sa Cebu City. Ano po ang reaksyon nyo dito?
Yeah, maybe that's one. But alam mo, mayor lang ako na mayor eh. <laughs> 150 days na ako na mayor. But let's look into that. But ang sa tingin ko, it's not factor. Now, kung titingnan mo dito yung flow sa tubig, ang debris or garbage na nandyan, isa yun sa mga nakita naming dahilan because yung flow
Mayor? Mayor Archival? Alright, naputol po ang ating linya ng komunikasyon kay Mayor Archival. So far, ang sinasabi po nila ni Mayor ay nasa 20 barangay ang isolated pa at sinusubukang mahatiran nga po at maabot ng tulong. At ang kanilang so far ay 50% back na ang kanilang power supply, maging ang water supply at yung still ang linya ng komunikasyon ay on and off pa rin. So far, yan po ang latest mula sa Cebu City mula kay Mayor Nestor Archival.